Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are right now. This is your servant will share the word again from the book of Jeremiah. Kasi ito nga uli ang nabuklat ko po from Jeremiah chapter 5 uli. So continue po kasi po ito, chapter 5 from 1 to 31 naman siya. So continue reading na lang po ako at babasahin ko po sa Tagalog. Mag-start po ako dito sa 5 hanggang 15. Continue ko po. Sinabi sa kanila ng PANGINOON, "Bakit ko kayo patatawarin? Pati ang mga anak ninyo ay itinakwil ako at sumumpa sa pangalan ng hindi tunay na Diyos. Ibinigay ko ang mga pangangailangan nila pero nagawa pa rin nila akong pagtaksilan at nagsisiksikan pa sila sa bahay ng mga babaeng bayaran. Para silang mga lalaking kabayo na alagang alaga. Ang bawat isa sa kanila may matinding pagnanasa sa asawa ng iba. Hindi ba nararapat lang na parusahan ko sila dahil dito? Hindi ba nararapat lang na paghihigantihan ko ang mga bansang ganito? Ako ang PANGINOON ang nagsasabi nito. Kayong mga kaaway ng mga taga-Israel, sirain niyo ang mga ubasan nila, pero huwag ninyong sirain ng lubusan. Tabasin niyo ang mga sanga dahil ang mga taong ito ay hindi nasa PANGINOON. Ang mga mamamayan ng Israel at Judah ay hindi natapat sa akin. Ako ang PANGINOON ang nagsasabi nito. Hindi sila nagsasalita ng totoo tungkol sa akin. Sinabi nila, hindi tayo sasaktan ng PANGINOON. Walang panganib na darating sa atin. Walang digmaan o gutom man na darating. Walang kabuluhan ang mga propeta at hindi galing sa akin ang mga ipinahayag nila. Mangyari nawa sa kanila ang kapahamakan na kanilang inihula. Kaya ito ang sinabi sa akin ng Panginoong Diyos na makapangyarihan dahil ganyan ang sinabi ng mga taong iyon. Bibigyan kita ng mensahe na katulad ng apoy na susunog sa kanila at magiging parang kahoy sila na masusunog. Sinabi ng PANGINOON, mga mamamayan ng Israel, magpapadala ako ng mga tao mula sa malayong bansa para salakayin kayo at ito'y isang sinaunang bansa na ang wika ay hindi ninyo nauunawaan. So, hanggang dito muna ako sa 15 uli, no? Kasi ngayon ba, Ito po, nandito po kasi ako, sabi ko, Lord, anong gusto mong i-share ko sa araw na to? At nang pagbuklat ko ay ito na naman pong Jeremiah. At last na video na na-upload ko po ay from the book of Jeremiah din po. Actually, maganda din itong sa chapter 6 kasi ang ano dito, the Lord's rejection of Judah, no? Dito naman, Judah complete rejection of the Lord. So, nung nireject ng Judah nireject ng mga Judah ang Panginoon. Dito sa chapter 6 naman, ang Diyos na ang nag-reject sa mga Judah. So, next time, ito po ang share natin. O, ubusin muna natin itong sa Jeremiah. Sa ngayon, dito muna ako hanggang 15. So, unawaan ko po dito, no, dahil sinabi po dito sa chapter 50, sa verse 15, sorry. Sinabi ng Panginoon, mga mamamayan ng Israel, magpapadala ako ng mga tao mula sa malayong bansa para salakayin kayo at itong isang sinaunang bansa na ang wika ay hindi nyo naunawaan. Ito ba ngayon, di ba, magulo ngayon sa Israel at syempre may mga ibang bansa na ayaw sa kanila. Ito na kaya yun? Sa akin lang ha, ito na kaya yung mga sinabi ng Panginoon noong unang panahon, sa lumang tipan na magpapadala siya ng bansa, no? Na ang wika ay hindi nauunawaan. So ito na kaya yun, kaya palaging magulo ang Israel. Kailangan lang talaga na i-recognize ng mga hinirang na bansa. Hinirang na bansa itong Israel. At kailangan lang na i-recognize po nila si Jesus Christ. Si Jesus Christ ay doon po pinanganak sa bansang Israel, sa Bethlehem. Pero yun nga, nireject po siya ng mismong sarili niyang bayan. Kaya yan, nagkaroon ng gulo. Kasi ayon dito sa wika, di ba? Bakit kaya ito na naman kasi uli ang nabasa ko eh, at tungkol dito. At connection po ngayon sa nangyayari. No?
Dito nga sa verse 16 eh, matatapang ang sundalo nila at nakakamatay ang mga gamit nilang pandigma. 'Di ba yung mga ano nila, yung lumusob sa kanila, matatapang, walang takot. Ubusin nila ang inyong mga ani, pagkain, hayop, ubas at mga igos ninyo. Papatayin nila ang mga hayop at anak ninyo. Wawasakin nila ang mga napapaderang lungsod nyo na siyang inaasahan ninyo. Pero sa araw na iyon, hindi ko na kayo lubusang lilipulin. At kung may magtatanong bakit ginawa ng Panginoon na ating Diyos ang lahat na ito sa atin, sasabihin mo sa kanila, dahil itinakwil ninyo ang Panginoon at naglingkod kayo sa ibang Diyos sa sarili ninyong lupain, kaya ngayon maglilingkod kayo sa mga dayuhan sa lupaing hindi inyo. Yan po, no? So, short lang po ang share ko at yun. Yan po ang aking bahagi sa videong ito. Today pala is October 26, 2023. Nandito po ako sa isang park. At ipakita ko po ang park. Dito po yung background ko kasi si Sun. So, ngayon po akin pong ipalibot ang ano, itong video. Yan po, nandito po ako sa isang park po. Ayan. Ang ganda po kasi ng panahon eh. Sobrang ganda kaya na ano po ako dito na mag-ano muna kahit sandali lang para at least makakuha man lang ako ng init, energy from the sun. <laughs> Yan po ang sun. Energy from the sun. Ayan po. So, hanggang dito na lang po and God bless you po sa inyong lahat. Thank you for watching my video. God bless you.